May mga mahalagang palatandaan kung ang pamilya ba ay may magandang ugnayan sa isa't isa. Siyempre, kabilang dito ang pag-ibig, pagpapatawad, pagpapahalaga, pagdadamayan at marami pang iba. Idagdag na natin ang kasiyahan. Maraming hamon ang kinakaharap ng mga pamilya sa ating kapanahunan. Maoobserbahan na kahit nasa iisang bubong ang mga miyembro ng tahanan, eh posible pa din na hiwa-hiwalay ang kanilang buhay dahil sa iba-ibang pinagtutuunan. Siguro isa na sa very obvious na challenge ng karamihan ngayon ay ang epekto ng gadgets. Humahati ng atensyon, umaagaw ng oras at madalas pinaghihiwalay ng kalooban ang magkakalapit lang naman. Dito natin makikita ang kahalagahan na maging intentional sa pakikitungo sa bawat isa. Ang sama-samang kwentuhan at tawanan ng pamilya ay tila isang bagay na bihira na nating makita sa kasalukuyan. Naalala mo pa ba ang huling pagkakataon na kumpleto ang inyong pamilya at nagkakasarapan ng kwento at tawanan? Napakagandang pagmasdan, di ba? Yung lahat kasali at hindi nakatali sa screen ng kanyang gadget. Yung lahat ay magkakasabay na tumatawa at hindi yung may naiiwan dahil kung saan-saan nakatuon. Tapos kapag tumawa na lahat, ay magtatanong kung bakit. At saka na lang siya tatawa kapag nagets na niya. Hindi natin dapat hayaang masira ang ating sambahayan sa mga bagay na hindi naman dapat kumontrol sa ating samahan. Isinilang tayo na wala ang mga kaabalahang ito at mabubuhay tayong wala ito o ginagamit ang mga ito kapag kailangan lamang. Ang pag-iisip na hindi ito pwedeng alisin ay isang anyo ng pagsuko sa iyong pamilya. Tandaan na ang panahong lilipas ay hindi na maibabalik at ang panahong nasayang ay napakahirap ng bawiin. Paalala ng Bible sa atin, kung wala ang tulong ng Panginoon sa pagtayo ng bahay, walang kabuluhan ang pagtatayo nito. Kung wala ang pag-iingat ng Panginoon sa bayan, walang kabuluhan ang pagbabantay dito. Ang pagsali sa Diyos sa ating tahanan ay hindi lamang nangangahulugang tayo ay nananalangin. Nangangahulugan din itong ating gagawing pundasyon ng Biblia at mamumuhay tayo na may tamang pagpapahalaga. Bantayan mo ang mga vital signs ng kalusugan ng iyong relasyong pampamilya dahil pag ito'y pinabayaan, maaaring maging huli na ang lahat. Subalit kung ito ay papahalagahan, ang pagkukulang ay maaagapan. Asa ka pa?